So yan ang mga tol, no? May aminin lang ko sa inyo mga tol, no? Kung ano ang buhay ng nag-iisang Canlas Official mga tol. Ito itong buhay mga tol, ako talaga single dad. Maya-maya, pupunta kita, tawagin ko yung aking anak. So wala akong asawa, kaya naging single dad, no, diba? So sa may mga asawa dyan, swerte kayo mga tol. Kasi hindi kayo iniwan ako, single dad ako, dalawa yung anak ko. Yan. So yun ang totoong buhay ni Canlas Official mga tol. Grabe talaga mga tol, no? So sana suportahan nyo ako mga tol, makapag-subscribe kayo mga tol, at makapag-share. I-share niyo rin sa inyong mga friend mga tol na dito si Canlas nanghihingi po ng suporta galing sa inyo mga tol. So kaya kahit may lagnat ako, basta kaya ko, papasok ako mga tol kasi ano nga mga tol, eh, single dad, di ba? Single dad. So kailangan ko kumain para sa dalawa kong anak. <laughs> Di ba? Sa likod ng aking pagtawa, panay tawa, ngiti, lahat. Pero hindi totoo. Ang totoo talaga ay malungkot ang buhay ko. <laughs> So yung mga tol, pakita ko sa inyo yung aking panganay. So ito na nga tol. Ayun na yung panganay ko. <laughs> At ito naman yung bunso ko. <laughs> Snow, snow. Snow! Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Yan ang katotohanan. <laughs> Yo, joke-joke lang yung tol na. Ayan. Single dad ako. Ayan. Malambing kasi ito. <laughs> Napakalambing nila mga tol. So, halika ito. Halika, halika, halika. Dali. Bugart. Dali. Ayaw. Pero pag ito, ito. Alam ito, tayo, tayo. Snow. Tayo, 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 tayo. Upper, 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 upper. Ayan. Diba? Napakalambing ng mga anak ko. <laughs> So, grabe. Ayan. Ito panganay, si Bugart. Ito naman si Snow. Ayan, kasi Snow kasi ganda ng pagkaputi niya. Ayan. Bata pa kasi ito. Ayan. <laughs> Ano, nadali ko ba kayo mga tol? Pasensya na kayo. For entertainment only lang mga tol. <laughs> Pa, ano ba? Papatawa. Ayan, di ba? Ano, ayan. Ayan sila mga tol. Oh. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ay, siya. So mga tol, hanggang dito yung video ito tol. Sana ma-share niyo mga tol. Mag-subscribe kayo. <laughs>